Kamahal.
twenty-two K.
twenty-two K.
Hindi ko kaya.
Mahal.
Hindi ko kaya talaga. Hanggang picture lang talaga. Ah. Hi guys! Ayan, kami pong tatlo ay magsisimba pero dahil maaga pa. Maaga talaga kami kasi para magkaroon kami ng parking. Ayan, pupunta muna kami doon sa Agbiliwa o yung, yung mga display or exhibit ng mga produkto ng Occidental Mindoro or ng San Jose. Ayan, punta po. Ayan, dito po yun. Ito yung taon-taon na meron. Mga exhibit. Dito pa lang sa labas meron na. Yan, One Oxy Trade and Tourism Expo twenty twenty-four. Oh. Nasanay lang kami na tawagin itong Agbiliwa kasi dati Agbiliwa ang tawag dyan. Yan, yan yung expo. Ayan, pasukin po natin ang ating Trade Expo. Ang cute ng mga bonsai. Buksan ko lang yung likod. Maliit na mangga. Ito na yan. <laughs> Bonsai na mangga.
Bonsai.
Mamaya ma-picture.
Ano yan?
Siyempre, magpapapicture ako mamaya.
<laughs>
Ganda oh. Dahil picture lang yung kaya ko, hindi ko kayang bumili ng ganyan. I'm sure, mahal. Do not touch. Bakit that?
Ha? Pine tree?
Oh, fifteen thousand.
Abo! fifteen K. <laughs> Kamahal.
twenty-two K.
twenty-two K.
Hindi ko kaya.
Mahal.
Hindi ko kaya talaga. Hanggang picture lang talaga. And, ang ganda oh. Pero mahirap din kasi yan gawin.
Uh, ito malapit. one ten.
Do not, ano daw, do not touch. Uy, may, may cute na sampalok.
Talbosa na yan.
Bonsai na sampalok. Ay, ano? Ganda.
Yan.
Basta wag daw hawakan ang plants. Siyempre, baka kasi masira.
Grabe naman yan. I-montage natin yan, Dad. Yung mga bonsai mamaya. May ganyan din, may gumagawa din po pala ng mga dito. Tingnan natin ang presyo, ha? eight K. Ito maliit lang pero ano siya. Yung kanina talaga, ito, six thousand five hundred po.
Hmm.
Santan na bonsai. Ito po ay three K. Siguro ordinary yan. Pero yung sampalok is twenty thousand.
twenty K. <laughs> Ama.
<laughs> Natutulala kami ni Daddy. Natutulala kami ni Daddy. Ganun pala yung presyo ng mga bonsai.
Matindi yun, oh. one ten.
Ha?
one ten.
Saan?
Ayan, oh. one ten.
one hundred ten yung sampalok na yan?
Hindi. Yung nasa may gitna, yun sa gitna na yan.
Ah, yun?
Yung sa gitna. Subukan mo, tingnan mo.
Ay, sobrang ganda naman. Sobrang ganda naman po kasi. Dali yan, lapitan natin. Huwag lang natin dikitan. Baka ma...
Ito, ito ang one ten. Ito, ito, ito. one ten yan.
Yan.
Tingnan mo, anti-temperature eh.
Ganda naman talaga. Oh, oh. Ay, meron wala mga ano, one thousand five hundred.
Saan?
May mga affordable din.
Ah.
Ayan o, one five. Affordable, pero hindi ko pa rin afford. <laughs> Oo, sabi ni Otep, oo. <laughs> Ayan, syempre magti-take muna kami ng picture hanggang maliwanag. May picture muna kami na.
Voice over mo lang.
Ito, galing eh. Ayan, syempre meron din pong mga native na bags. At dito pa po ginagawa. Katulad din nung nabili ko nung last year. Ayan, oh, ang ganda talaga. Ang galing. Yun. Kahit ito mga native din na mga bags. Dito po yung mga native products. Sobrang gaganda. Mga souvenir items. Dito naman po yung mga halaman.
Eh,
Iba't iba. Hindi pa ito nababalitaan ni Nanay Harabas. Kasi busy-busy siya sa pagbabantay kay Ina. <laughs> Hindi makagala ang lola niyo. Ito rin, oh. Ay!
Apricon.
African Talisay? African Talisay daw yan, oh, diba? May ganon.
Jade kasi meron siya talaga. Ito siya. Ano pong itsura?
Pendant.
Ah, pendant po. Oo nga no, galing.
Parang ganito baga.
Hmm, ganun.
Ah, mabigat siya, no?
Kwintas. Sa kwintas.
Talagang ano po ba to?
Bigat talaga puro.
Mabigat nga siya puro. Kasi yung iba mga synthetic na plastic lang yung tinutunaw.
Plastic lang yun, tinutunaw.
Parang plastic lang siya. Ito talaga, mabigat po talaga.
Mabigat.
As in.
Ito siya, pag hindi mabarnisan, ganito pa siya.
Hmm.
Ay, pag walang varnish, ganito po siya.
Pag walang varnish, ito na siya.
Tingnan niyo po.
Ang original na kulay yan.
Ganito pala yung ano niya, yung kulay niya kapag wala siyang varnish.
Pag mabarnisan siya, mapaganda na.
Maganda siya kapag may varnish. Ang ganda oh!
Para siya plastic tingnan, pero
Bato. Bato.
Ito malaki oh.
ito talaga ay may forever.
<laughs>
Ibigay mo sa, ibigay mo sa syuta mo, may forever, hindi malanta.
Ay, tingnan niyo po. Regaluhan mo kaya akong ganito, Daddy. Wow.
Magkano ba?
Hindi malanta.
Magkano ba?
<laughs> three hundred.
three hundred.
Ang rose, kamahal sa rose ha.
Okay.
Malalanta pa.
Try mo eh.
Birthday ko naman po ngayon.
Ay, hindi eh.
<laughs>
Ah, ito?
Pamahali naman yan. two five man yan.
Sa kanila rin tayo, no? Sa kanila rin.
<laughs> Pang three hundred lang. Pang three hundred lang tayo. Ganda oh. Mamahal ba kulay yun? Ipang table ko lang po kasi sa ano, sa faculty.
Ipa-reserve mo na lang yung mas balikan natin mamaya.
Eh, bayaran ko na po. Anong pagkasimba, balikan namin. Ano mas maganda, Dad? Pink or red? Ikaw na. Pink to.
<laughs> Ikaw, ikaw ang gagamit, ikaw mag-decide eh.
Hindi, yung kulay na.
So, ikaw ang gagamit niyan.
Ito, pre.
Yung pinakamaganda yung sa kanila.
Nagalan, pre.
Para sa akin, kasi medyo sa green.
Talaga.
Green talaga.
Mahilig talaga ako sa green. Eh, meron nga akong halaman doon sa table ko sa faculty. Yung tunay na halaman. O di maglagay na ako ng fake na halaman.
Hindi, green ba to?
Mm.
Bato. Bato siya, hindi siya halaman. Bato. Pero, kahit hanggang magretiro na ako,
Hindi malalanta.
Sabi ni ate, may forever daw yan.
nandun pa rin yan.
Pabili mo sa akin, di paalala mo ako.
Kaya nga eh.
Ito ay bato ng Mindoro.
Bato ng Mindoro. Parang gusto ko tong red din, no? Ganda yung
Yung pink na lang eh.
Oo, maganda.
Ganda yung combi nila. Ano pinagagayat dito, te?
Meron kaming cutter.
Ah, may ano talaga yung machine.
Mm.
Mindoro G. Ito pala siya, lunti ang bato po. Greenstone. Greenstone. Parang yung pelikula ni Ruro, Green Bones. Green Bones naman.
Buti mo.
Ito, Greenstone naman yung sa akin, Ruro. Diba?
Pagkain. Ayan, medyo nawawala-wala yung tugtog. Ayan, maraming mga pastillas. Siyempre, yan yung produkto talaga rin ng Occidental Mindoro, ang pastillas po.
nineteen ninety-four pa siya, pero hindi siya napagpatuloy ng mother ko. Sa airport ng dito, San Jose, meron po kami dito dati. Dati.
Naki, nakika,
Pero hindi siya ano.
Sarap, hindi masyadong matamis. Pero ang sarap nung ano.
nakikain pa. <laughs>
Crack.
May free taste po kasi. Ang sarap nung crust.
Ano may British?
Si Otep po.
Thank you, te. <laughs>
Ano bang katotohanan, British? Sarap. Masasa, kung anong masasabi nila.
Ah.
Masarap, masarap po.
Pang, ano, pang pasalubong talaga. Galing sa Mindoro.
Masarap siya kasi po, hindi maraming asukal. Kasi yung iba, asukal lang yung malalasahan mo. Ito ang sarap. From Sablayan po, another town ng Occidental Mindoro.
Kaya, from, from Sablayan po. Hi, hello po!
Shout out.
From Sablayan po, Peanut Tarts, Wewel.
<laughs>
May one po tayo. Yan ay from ating katutubo. Sila yung gumawa. Kung gusto pang pangregalo, bibili ng ganyan.
Ganda, no?
Overexposure na po ata.
Sige.
Okay lang po.
<laughs> Unli to, unli. <laughs>
Hindi naman po yan. Eh, nilagyan ko ng ganyan kasi hindi makahuli.
Hmm, kala ko binibenta niya rin po 'yon. <laughs>
Ay, hindi po. <laughs> Yan. Ito na po may Facebook page ako. Kami Q R code po. Q R code ba? Yan ang ating product from Sablayan. Naku, talaga.
Ah.
Testing eh. Testing.
Testing na?
Oo eh. Hala.
Masarap.
Hala.
Gatas ng baka.
<laughs>
Gatas ng baka na may flavor. Ang sarap. Sarap. Baka maubos ko.
Sa akin yan eh.
Kay Daddy Dian. Sarap ah. Yung isa dyan ayaw mamigay kasi <laughs> masarap daw. Kanya lang yung chocolate.
Hindi siya masyadong tamis.
Kaya nga, oh. Ubos. <laughs> Ubos. Saka healthy ang gatas ng baka.
Kaya pag tayo na.
Hmm. Tara na. Punta tayo sa simbahan. Wala naman tayo maupuan. Yung ano po, yung Trade Expo, nandito lang po sa harapan ng aming Christmas tree. Ayan po, napakadilim ng langit, parang uulan, pero didiretso na po kami sa simbahan. Kasi baka hindi na naman kami makaupo. Pang I D. Meron ako doon puti eh. Ito na lang. Diba may pa-gold-gold pa kami? <laughs> May pa-gold-gold pa ang aking I D. Ito naman ay... Ay, ito rin yun? Uy, meron pa Dito.
Meron mas Mura po yan na sixty po yan.
Ay, bakit ito mas mura?
Kasi malaki po yung
Malaki yung beads.
Malaki yung?
Beads.
kesa
Ah, wait lang.
Yung isa kasi pino, ma.
Ay, oo, malaki pala to.
Malaki yung beads niyan.
Pero cute din siya, kaya lang mas madali siyang gawin. Kasi nga, kaya mas mura siya ng konti. Pero mas mabigat siya. Mas mabigat siya.
Mas maganda yan, oh. Mas maganda yung gold.
Ha?
Gusto mo purple?
Saan? Ito?
Mas maganda yung gold.
Mas gusto ko yung gold na.
Kaya nga.
Saka pino to eh.
Friday, yung mga pasalubong.
Hmm.
Babalik.
Mag-uwian po sila sa ano na, pasalubong.
Bumalik talaga kami.
Oo.
Ano ko naman lagayan? Tama yan.
Ang daming pera.
Okay lang.
<laughs>
Ay, nakabalot na.
Eh, para bariya na kasi
Ah, nakabalot na eh.
Nakabalot na po. Parang, eh, di na eh, ganun pa.
Okay lang yun.
uh,
Paglalagay.
<laughs> Wow!
Sige po, ganyan.
<laughs> para makita ko talaga bumili tunay.
<laughs>
Thank you po.
Baka sabihin joke lang, you know, ayan po.
Sa uulitin.
Thank you. Thank you, thank you.
Hanggang twenty-seven pa naman.
Ah, okay.
Mm, thank you.
Matagal, matagal, matagal-tagal pa. Thank you po. Let's go.